Mayor, unsa atong sekreto na charm sa mga tao nga atong makita wala man gyud kusmod ang mga tao ni sulod?
Ay, kuan naman, ato ra gud ipakita sa ila kung uno kita. Ang ato genuine heart to help them in times of um, if magkinahanglan sila sa ato, we just have to be ourselves. We don't need to be plastic. We don't need to to be showy. Ang ato ra gud kaugalingon na nato ipakita sa ila kay makita man gud sab nila na tinud-anay gud ang ato pagtabang sa ila, nato pagserbisyo sa ila. Ato ang dako na suporta ng Bacuaganon. Um, laong pa nila, very first time ini nahitabo na grabe gid ka bibo amo ra ng fiesta ug dili gid ini magmalampuson kun waya ang kooperasyon ug suporta ng ato mga Bacuaganon kay grabe gid kahamok gikan pa lamang sa welcome abot kita didto ang ato tupad beneficiaries one thousand two hundred fifty ra, pero ani tambong sobra gajud three mil kay wiyay labot pa aton didto naglinya ng mga Bacuaganon. And oo, very happy, very overwhelming kay aton ato mga nag-attend didto, ato gajud adto mga tao na willing gajud sila mo suporta na grabe kadlawon pa gajud sila ni kadto didto, taghatag gajud nila ang ila sakripisyo sa ila oras para lamang maka-attend to show support not only to me, Tessie, but also to Cong Bingo and the Bagtik team, kauban sab si um, Board Bully na ato umaabot na Vice Governor, sa nanan ato umaabot sab na Congressman si Attorney Junjun Egay. Salamat gajud kong kaya nimo gugma sa amo bisan sa Distrito uno ka abot gajud diri sa Distrito dos. Kay ining tanan, of course, dili man gajud ini directly coming from them, but because of their effort tungod sa ilang paningkamot, natagaan gajud ang mga Bacuaganon. Grabe gajud kahamo, grabe gajud jaon kadako na tabang sa amo sa. Salamat gajud. Mayor. Actually, dili pa ato amo. Kaya nato gym man gud, limited ra gajud siya, two thousand ra siya. Kay kung okay pa nato gym dako-dako pa gajud siya, suwak-suwak gajud ang tao na mo attend didto. Amo lamang sila taghangyo na pinili ra kay sa nato anay pa anhion diri kay di man kita maigo. Kay gusto gajud sila na ipakita gajud sa katawhan ang ila dako na suporta sa ato sa nanikong Kinahanglan gajud na when we give service to the people, it should be genuine, it should be real, and we should not choose the people whom we are going to help. Kinahanglan na dili gajud nato pilion ang atong pagtabang sa Bacuaganon kay pareho ra man gajud kita tanan. So, pareha sab sa sabon, ako jaon naghimo para sa ato katawhan. Amo jaon na barato. Supposedly, pangmahal gajud jaon siya tungod sa ija ingredients. Jaon pa ato mga ingredients dito nagikan pa sa Japan, gikan pa sa abroad. But I see to it that everybody can afford, especially ang atong mga farmers, especially ang atong mga local people. Kay of course, di ba, they wanted to become beautiful, they wanted to become clean. Pero isahay makita nato sa T V, nakutob ra sila sa tan-aw. Ang ila sabon gamiton panlaba. That is why I really created a product na may quality pero ang presyo affordable gajud kanato.
Sama ra sab sa pagserbisyo na kinahanglan affordable kita, dali kita maduulan ng katawhan. An, an, an ako man gajud tuuhan kay when you are meant to be, destiny will always find its way. So, kung magmalampuson gajud kita, kay magmalampuson man gajud kita, makita gajud nato ang kabag-uhan ng ato lungsod na lungsod diri sa Bacuag. Of course, there will be a lot of changes, not only to the economic life of Bacuaganon, but of course to other aspects as well. For example, our infrastructure, our environment, and anything else na um, jaoy karadyawan para sa atong mga Bacuaganon. Bacuaganon na nagpakita sa inyong suporta, salamat gajud kadajaw. Dili gajud ako ini kalimtan kay bisan wayay ako preparasyon na tag-imo gajud on the spatan, on the spatan sab kamo na mikari diri na nisakripisyo bisan pa sa kainit sa panahon. Dili kamo mabalaka kay kung uno kadako ang ijo suporta na ijo gihatag sa amo, ingana sab kadako ang among paningkamot para maibalik sa ijo ang serbisyo na garantisado.
Okay, thank you, Mayor. Thank you, thank you.